Muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Narito na tayo sa ikalawang bahagi matapos nating tuklasin ang mga pangkalupaang pang, kahariang pangkontinente ng Timog Silangang Asya. Sa ikalawang bahagi, malalaman natin kung ano pa ang mga umusbong na imperyo sa kabuuan. Para sa aking mga mag-aaral, mahalagang makinig mabuti dahil kayo ay mahati sa apat na pangkat dahil ito'y apat na Empire Station na inyong dapat alamin at tuklasin. Halina, maglayag na tayo sa kaalaman na mayroon ng Timog Silangang Asya. Aralin natin ang mga imperyong atin. Sa kabuuan, mababatid natin kung mayroon tayong mga imperyong pangkalupaan. Ito naman ang mga imperyong pangkatubigan. Kaya ang tatawag natin dito ay mga talasokrasiyang mga imperyo. Ano nga ba ang talasokrasi? Ang talasokrasi ay kahariang nakasentro sa kalakalan. Partikular sila sa baybaying dagat. Iyon ang kanilang pinakatuon na mapasakupan. Pamamahalang pangkarata, parang pangkaragatan ang ilang tawag dito, o rule of the sea. Kaya naman ang kapangyarihang pandagat ang pinakamalaking batayan natin dito kung paano namumuno o nakapapamuno ang isang pinuno. Kaya naman, unang Empire Station, ang Srivijaya. Ang Srivijaya ay makikilala natin sa ikapito hanggang ikalabing tatlong siglo ng karaniwang panahon. Pinakamakapangyarihan ang impluwensya nito sa Bangka Sumatra at Tangway ng Malaya. Labing limang teritoryo ang naging kolonya nito. Napawang naging destinasyon ng mga rutang pangkalakalan. Kaya napakalaki ang impluwensya nito, partikular sa kanilang komersyal na layunin sa iba't ibang lugar sa Timog Silangang Asya. Lumawak din ang kanilang koneksyon dahil hindi natin maikakaila, ang sentro nito ay nasa gitna, ang Palembang. Naging kabisera nito sa lahat ng transaksyon. At ang Srivijaya ay nasa Sanskrit na nakasulat at nangangahulugang dakilang tagumpay. Tunay ngang matagumpay ang lawak at sakop ng Srivijaya pag tiningnan natin. Makapangyarihan ang ugnayan nito dahil makikita natin ang trade route hanggang sa labing isang siglo, no? Napalawak din niya ang impluwensya ng Budismo. Diba? Ugnayan din sa China at India. Pag tiningnan ninyo yung ruta dito ng mapa, meron to India, meron to China. Ang Srivijaya ang isa sa pinakamalawak ang impluwensya pagdating sa rutang pangkalakalan. At ito'y nababatid natin, no, na dumadaan din minsan sa Pilipinas. Sa palitan ng kalakalan, ibig sabihin meron ng pagkilala pa sa recognition natin sa Pilipinas na tayo ay bahagi na noon pa man ng matandang kalakalan na nangyayari sa rehiyon.
Okay? Ano pa? Ang Imperyong Sailendra. Ang Sailendra naman, thalassocracy pa rin. Makikita natin na pinakamatatag na estado noon ng Srivijaya. Ang Sailendra ay nasa wikang Sanskrit na hari ng kabundukan. Mababatid din ang impluwensyang ito dahil sa alpabetong Kawi at kamag-anakan ng paraang panulat na Jawi. Kung saan, pag binalikan natin ang kasaysayan ng Pilipinas, ang Laguna Copper Plate ay nakabatay rito. Kaya mayroon na tayong sinauna pang ugnayan eh, na nakabatid sa mga imperyong maritima. Ang Sailendra rin ay mayroong impluwensya ng relihiyong Budismo. Kaya naman ang isang malaking epekto nito hanggang sa kasalukuyan ay ang legacy iniwan nito na ang templo ng Borobudur, ang pinakamalaking stupa sa buong mundo. Ang Imperyong Majapahit. Ang Imperyong Majapahit naman ay nasa wikang Sanskrit pa rin, no? Pero wikang Bahasa ang ating pag-interpret dito. Umusbong ito noong ikalabing tatlo hanggang ikalabing anim na siglo. Makikita natin na kalat-kalat ang Majapahit dahil may pagkilala ito sa mga tributaryo na nagbibigay noon ng buwis at pagkilala sa kanilang pinamumunuan. Ito ay kinikilala bilang kahariang Hindu. Kaya naman hindi maikakaila na ang kahulugan nito, yung Madhya, ibig sabihin ay prutas, at pahit, ibig sabihin mapait, o mapait na prutas, a bitter fruit. Hindi natin alam kung ampalaya ba ang tinutukoy rito o kung ano paman. Pero ang Majapahit, makikita natin doon sa ating mapa, no, Majapahit Empire, napakalawak ng sakop nito pagdating sa Indonesia. Kaya naman ang lugar sa kasalukuyan nito ay yung Bali, Madura, Sumatra, Tangway ng Malaya, kasi may impluwensya rin sa Malaysia pag tiningnan natin, ang Borneo, Sunda, Celebes at Moluccas. Ang Imperyong Majapahit sa kabuuan ay may impluwensyang India talaga. At ang pagpapalawak ng teritoryo ang isa sa pinakabinibigyan ng pagkilala. Ngunit sino nga ba ang nasa likod nito? Ang mga tributo na nag-aambag upang higit na mapalakas pa. Kaya naman, mayroon na dati pang pinaniniwala ang ugnayan pa ang mga Pilipino sa Majapahit na imperyo. Kasi ang pagbibigay ng tributo sa nasasakupan ang nangangahulugan din ng pagpapanatili ng balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Kaya pag tiningnan natin, under the influence of Majapahit ang sumusunod.
Sino ang kanyang kinikilalang leader? Walang iba kundi si Gajah Mada. Si Gajah Mada ang punong ministro na namuno sa pagkontrol ng malaking bahagi ng kaharian. Kalaunay, nakaharap niya ang mga matitinding pirata papuntang Singapore, Malacca, Aceh, Madura at Penang. At sa pagpasok ng relihiyong Islam, niyakap ito ng mga Javanese. At siya namang pagpapabagsak ng Imperyong Majapahit. Ang panghuli ay ang Imperyong Malacca. Sa kabuuan, ito ay imperyong nakabatay lamang sa kalakalan. Pag tinignan natin, ang aspektong pinakatinutukan nito sa ikalabing apat hanggang fifteen twenty-eight na Common Era, mahalaga dahil nagsilbing sikat na ruta ang pangkalakalan ang Malacca. Pag tinignan natin ang Malacca Strait, ito ang daan na magbibigay kilala, pagkilala patungo sa India at sa China. Lalo pat ang kalakalan ng seda ay napakahalagang um, materyales pagdating sa palitan ng produkto ng Indonesia, Malaysia at Pilipinas. Ang Imperyo ng Malacca ay isang malaking halimbawa ng talasokrasiya na pawang komersyo lamang ang pinakabinibigyang halaga. Kaya naman ibinukas ito ng panahon ng Srivijaya, yung Strait of Malacca, noong ikapitong siglo. Sa kabuuan, dito naman natin maugat yung pagkakaroon ng mga sultanato. No? Dahil nagawang buwagin ng mga pirata sa karagatan, umusbong ang kanilang mga kapangyarihan, hanggang sa kasalukuyan makikita natin yung Palembang, Timog Sumatra, sa impluwensya pa rin ng kalakalan. Umusbong din ito mula sa pagiging maliit na komunidad na pangisdaan, kaya nga may mga nomadikong tinatawag na orang laut, ibig sabihin ng orang tao, laut meaning dagat, mga taong dagat, at alyansang pangkaragatan ng kanilang sinusustentuhan, no, sa kabuuan. Hanggang sa lumipas ang tugatog nito, dumating ang mga Portuges at nasakop sila, tuluyan nang napabagsak noong fifteen eleven hanggang sa tuluyan nang napasakamay ng mga Olandes ang kalupaan o lupain ng Malacca, no, o ang mga Netherlands. Sa kabuuan, maituturing lamang na mayroong kaalaman na noon pa man at mayroon ng sinaunang kabihasaan ang mga tao sa Timog Silangang Asya. The mere fact na may mga imperyong nagpapatunay sa paano naging matiwasay ang kanilang mga imperyo at kabihasnan sa sinaunang panahon pa lamang. At Babalikan natin, mayroong mga pangkontinenteng kaharian, yung Funan, Angkor o Khmer, Pagan, Toungoo, Le at Ayutthaya. At ang mga pangkapuluang imperyo naman tulad ng Srivijaya, Sailendra, Majapahit at Malacca. Sa kabuuan, naway nalakbay natin ang mga imperyong ito na mayroon ng Timog Silangang Asya. Hanggang sa muli, kita-kits sa second quarter. Paalam!